Bibili pa sana ako ng gatas at saka frozen foods kaso parang hindi na kasya yung pera namin today. Nakakalungkot talaga isipin kahit ang mga essentials ay nagdadalawang isip kami kung bibilin ba or hindi. Simula nung nagkaanak ako at nagkapamilya, dito ko talaga na-realize kung gaano talaga ka-importante yung pera. Sobra talaga akong nagsisi kasi nung dalaga pa ako, left and right yung gastos ko. Minsan nga gumagastos ako sa inuman. Meron naman akong savings pero hindi naman ganun kalaki. At sobrang dali lang niyang naubos, hindi man lang siya umabot ng isang taon. Pag may pamilya ka na, hindi talaga biro ang gastusin. Sobrang kumpiyansa ko lang talaga before kasi hindi ko man lang inisip yung magiging future ko at magiging pamilya ko. Akala ko talaga sapat din yung ipon ko at saka yung sweldo ko ngayon. Pero hindi talaga natin maiiwasan na may mga araw talaga na sobrang gipit. Tuwing sumasahod ako ay always ko talagang pinaprioritize yung mga pangangailangan ng baby ko. At yung kunting matira sa sahod ko ay yun na yun yung pang-grocery namin. Always naming budget tuwing nag-go-grocery kami ay around one thousand to one five lang. Kaya sobrang nahihirapan kaming pumili kung anong bibilhin namin. Kasi sa mahal na mga gastusin ngayon, yung one thousand to one five na pera mo ay kunting-kunti lang yung mabibili mo. Kaya pangarap ko sana na dadating yung araw na tuwing nag-grocery kami ay hindi na namin iisipin pa kung magkano ang aabutin ng grocery namin. Pero sobrang saya ko pa rin at laking pasasalamat kahit papano ay nabibili ko lahat ng mga pangangailangan ng baby ko. Ang masasabi ko lang talaga sa mga kabataan ngayon, i-secure mo muna talaga yung future mo at magiging future ng pamilya mo. Huwag kang makontento sa konting ipon lang at saka sa sweldo mo. At huwag mong hayaan na dadating yung panahon na ma-realize mo na lang na nakala mo secure ka na pero hindi pa pala. Kasi isa sa pinaka na-realize ko talaga ngayon bilang ina ay yung hindi mo maibigay yung lahat-lahat ng gusto at pangangailangan ng anak mo. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Bilang isang ina, mas lalo ko pang sisipagan at hindi ako susuko at titigil hanggat hindi ko maibigay ang lahat para sa anak ko.